Lang sa kabila na to. Antipolo. Dito tayo sa taas. Lalakad-lakad. Dito na lang tayo sa kabilang side. Tatanggal tayo ng dahon. Tayo ngayon sa taas ng ating cover court. Tatanggal tayo ngayon ng ating mga baradong downspout. Ayan oh, daming mga dahon oh. Kita niyo yan mga kabayan oh. Oh. Ang dami. Kaya kailangan na natin ito tanggalin. Oh, ang daming dahon. Umaapaw sa loob. Ayan, oh. Ang dami. Kailangan natin ito tanggalin. Ang dami oh. Oh. Ayan. Bumabara. Ayan, sanhi ng ano. Sanhi ng pagbara. Dito tayo punta. Ayan dun oh. Dandahan tayo. Pupunta natin yung mga alulod. Ay ano, downspout. Kasi may mga bumabara sa downspout. Yung mga dahon. Ayan. Tayo pupunta. Nasa taas tayo. Ang bubong. Titingnan natin yung mga ano, mga downspout na may mga bara. Kailangan tanggalin. Ah, ito dito, malinis dito. Okay ito dito. Ayan, malinis. Oh. Dito naman tayo sa kabila. Ayan oh. Dito tayo kasi marami din dito dahon. Ayan oh. Yung mga mangga oh, mga hinog na oh. Oh. Mga hinog na. Kulay dilaw na, sayang. Ayan oh. Ang dami mga mangga. Ayun oh, ang dami hinog. Ah, dito may hinog. Makukuha ko ito mamaya. Ito muna tayo. Linisin muna natin yun. May ano, mangga. Linisin muna natin itong ano. Ayan. Ayan oh, barado. Kailangan matanggal natin ito. Barado yung ano, bubong.
Ang dami. Ayun, tanggalan na, ayan, oh. Na, doon naman sa may banda doon. Kunin ko muna yung hinog. Itong hinog, masarap to. Ayan. Masarap ang hinog. Hindi pa ano gano'n. Ay, puta. Sayang yun. Ayun. Dito naman tayo sa kabila. Tatanggalin natin yung mga bara, mga kabayan. Ayan. Dito tayo sa ibabaw ng ating covered court. Magtatanggal po tayo ng mga baradong dust spout. Ayan. Alam ko may ano dito, may butas to dito. Ayun, nakita ko rin. Ayun. Ayun, ang butas, oh. Nagkaroon ng bara eh. Mga dahon, dami. Ang daming dahon. Yun na, ayan, oh. Lumabas na yung butas. Dito naman tayo. Meron pa to dito. Meron to dito. Ito, ito, ito. Kita ko na yan, oh. Yun. Yun, napuno. Napuno ng dahon. Kaya pala, ano na, aapaw ng tubig. Napuno na ng dahon to. Daming dahon, oh. Ano nga talaga ang tubig dito. Napuno pala ng dahon.
Okay na, ayan. Tanggalan ko na. Dito naman tayo, kabila. Ayan, dito. Oh, dito. Ayun. Oh, yung dahon dito naipon, oh. Ano nangyari? Ano pala to? Oh, dahon. Bumabag, oh. Tumaas pala to eh. Ah, tumaas. Ayan, ano ito maayos kasi maano dito yung tubig eh. Ayun. Ayan. Wala pala yung tali dito. Wala nakatali ito eh. Ito may tali. Ito naman tayo, kabila. Ayan. Dito na sa kabila na to. Antipolo. Dito tayo sa taas. Lalakad-lakad. Dito na lang tayo sa kabilang side. Tatanggal tayo ng dahon. Ayan, dito. Ayun. Ayun, oh. Ayun, oh. Ang dahon. Ayun, oh. Ang daming dahon. Ayun. Grabe. Oh, ang dami. Ang daming dahon. Oh.
Umapaw. Grabe. Daming dahon. Oh, ang dami, oh. Grabe. Ang dahon, dami. Grabe. Ah, tapos din. Tanggalan din natin. Ayos ba? Okay na, ang dumi na ng kamay ko. Shout out, shout out, mga kabayan. Tignan mo naman yung mga dahon dun, oh. Grabe. Awalisin na lang yan.